Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ay, mamas kami! One, two, three, go! Chicken Joy to the world, the Lord is come. Let
September na naman pala, ano? Bilis ng araw.
Dong, ikaw to namaligya og Bisaya nga manok?
Oh, ako te, ali te.
Nya, sure ka ka nga Bisaya na?
Aw kamo na lay pag-istorya.
Para masigurado gyud kung Bisaya. Uwi na tayo, sabi niya. Busog na ako. Busog na sa amoy. Ano, mag-basketball ba talaga pa kayo nito? Iuwi yung mga pagkain nila. <laughs> Ginardyan ba? Hmm. Nahayop ka tuloy. <laughs> Galing din tumiming eh, no?
Uy, dong, dong! Kuasa mo ang T V, dong, bi?
Favor na makamatay.
Susulod? Susulod sa mong balay, sulod sa palihog, bi? Amo ang T V.
Ha?
Sunog ng among balay, Lord God. Aha man day ang mga bumbiro.
Ah, grabe naman.
Lab, lab! Uy, dong, dong! Kuasa mo ang T V, dong, bi? Susulod? Susulod sa mong balay, sulod sa palihog, bi? Amo ang T V.
Para nag-request lang ng kanta eh, no?
Sige na, dong, bi. Maluoy ka, dong. Ha?
Inutusan niya yung lalaki para kunin daw yung T V sa bahay nila.
Wala, dili na mapadili pa man na. Sige na ba?
Eh, alam niya nasusunog na yung bahay.
Sige na, dong, bi. Ya, ya! Kuasa mo ang T V, ya, bi? Sige na, ya ba? Ha?
Sasalba pa yung T V.
No.
Pambira ka ate. Ah, kung gantong sayaw siguro, kaya ko pa pag ganto.
Ang galing! Ang galing!
Mukhang madali naman eh. Hanggang matapos. Ah, ah kaya ko pag ganyan lang. Partida sila pa yung panalo eh. No? <laughs> Galing naman. Ang klaseng ibon ba to? Hmm, ano yan? Kamunting kahoy. Hindi wow. Gusto mong magdamo. Ay, masama. Ay, magdamo. Kahit pa eh. Kala ko ibang damo na.
Guys, bumili ako ng tinapay kina dalawa. Pinakain ko sa kanya. Ngayon, yung tinapay na binigay ko sa kanya, nilibing niya. Hindi ko alam bakit niya nilibing.
Ah, may mga ganyang aso talaga.
Ngayon, susubukan ko ulit kung ano gagawin sa tinapay. Oh. Oh. Oh.
Tatago nila tapos pag gutom, gugutomin sila, hukayin nila.
Tara, tara, tara. Ano ha? Kasi kaya nilibing niya kanina. Hindi ko alam kung bakit niya nilibing eh.
Nakakapagtaka lang.
Tingnan ko lang ha. Nilibing niya kanina eh.
Alam nila kung
Nagtaka ako bakit niya nilibing.
saan nila hinukay.
Tingnan ko lang ha. Oh, tingnan mo. Tingnan mo ha. Oh. Tingnan mo, ililibing niya yan. Tingnan mo ha. Tingnan mo. Tingnan mo ha. Oh, tingnan mo. Oh, tingnan mo. Nililibing niya yung tinapay. Di ba? Nagtataka ako bakit niya nililibing. Oh, di ba? Tapos tatakpan niya.
Buti pa tong aso, marunong mag-ipon <laughs> ng pagkain.
Oh, di ba? Pangatlong bili ko na ng tinapay sa kanya yan, tapos nililibing niya. Bakit kaya? Anong dahilan?
Pag naging tao siguro to, dami niyang pera.
Ginagawa niya refrigerator yung buhangin. Hadugi, bakit mo tinatakpan yung tinapay?
<laughs> Marunong mag-ipon.
Ba't nilagay mo sa buhangin? Ano tingin mo dyan, refrigerator?
Nakakatakot din pag sinagot ka niya.
Pangatlong bili ko na sa iyo yan, ha? Tapos tinatakpan mo lang, ha? Ano bang meron dyan sa buhangin na yan?
<laughs>
Hadugi!
Dami ko na iniisip, tumagdag pa si kuya. Akala niya tama eh. Hindi ka lang sila magkasabay-sabay. <laughs> Ang bihira kayo.
Engkau denganku. Hitar.
Ah, isa rin to.
Ginagawa mo.
Tumalon pa kasi. Ay, nako.
So, hello guys, nag-night swimming mi diri kauban ako si Coach Bambo ug si Coach Sarah. Nag-night swimming mi diri karon unya ming gabi manguli. Okay ra ka Coach Sarah and Coach Bambo. We dive.
Kutsarat, kuts bambu.
Ooh.
Uy.
<laughs> Sabi ko sa iyo, libre car wash eh, oh. Salamat, boss.
Hindi kaya magwa-watermark yan. Sakit sa ulo pag nag-watermark yan.
Sir, salamat!
Wow naman!
Sabagay may mga pantanggal na ngayon eh, no?
Sobrang init eh.
Wow!
Salamat, salamat oh.
Wow!
Nako!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah, bihira sapatos yan. Ah. Ah. Hmm, isa rin to. Ah. Kawawa naman yung mga kagamitan nila.
Ay, pre. Oh, ano naman pre? May ibibigay ulit akong aso. Nakaw, ayan ka na naman, niloloko mo lang ako eh.
Yun eh.
Hindi. Eh ano naman breed yan?
No, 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 no.
Half. Basta half yung tawag doon.
Up.
Ah, half breed. Half cook. What? Yung kilawin ba?
<laughs> Luto na pala.
Kala buhay.
Ayan, nag-share ko lang mga idol tong video na ito. Maloko talaga si Papa Ron. <laughs> Na-prank ka, buddy.
Gulat siya. Ba't nabawasan ng isa?
Bawas to.
Mas binalik.
Sinuli ulit niya.
Eh di wow.
Sakto naman.
Hindi na tayo scripted.
Ba, mukha yatang may naglalaro ah, sa akin dito sa... Huli ka.
Hello. Nako, jackpot. Masarap ulam ah. Kaso nakalak. Yan lang. Ah. Hello. Yung pang aso pa talaga yun.
Hindi totoo yan.
<laughs> Nako, nako, nako. Nako, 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 nako. Anyari? Nagdiwang sila. Ah, baka panalo yung team na sinusuporta nila. Sinali, walang pakialam. Hmm, Iron Man. Pa, may pailaw pa.
Oiga, patrón, pero no era Toyota, ahí dice Totoya.
Totoya. Totoya.
Valió madre.
Boss, pabili nga ako Red Horse. Ilan? Isa lang. Yun, thank you.
<laughs>
Boss, pang pabili nga uli Red Horse. Ilan? Dalawa. Salamat.
Ayos na.